Ayan po. Halos nagrally na po sila sa labas po at ang agency po nila itong Express Resources Resolutions. Sa labas po yan ng kanilang warehouse.
Wala namang, walang konsiderasyon itong binibigay itong agency. Siyempre may mga pamilya to sila. I'm sure marami sa inyo po nalubog pa siguro sa utang dahil pang araw-araw niyong pangailangan.
Ito po yun, sir.
Wala na akong makain po halos lahat ng kasama namin, sir, kaya kami nagkaisa na pumunta kagabi po dito.
Miss May,
Hello po, sir. Good afternoon po.
ma'am, andito po yung 47 yung mga staff, utility staff. At kawawa naman po sila, ma'am, kinakawawa.
Yes po.
Siyempre may mga pamilya po sila, may mga anak pinapaaral, pagkain, pamasahe. Bakit po yung kalahating buwan, mag-isang buwan na kung tutuusin, hindi pa rin po naibibigay? Ano pong naging problema, Miss May?
Sir, actually po, hindi po namin sila employee po, sir. Under agency po sila.
Okay. Kasi ang sinasabi ng agency, eh, hindi raw po kayo na nagbabayad sa agency, hindi sila nakakolekta. Tama ho ba?
Sir, nakakapag-collect naman po sila, sir. And regarding po kasi this, sa ganyang usapin po, sir, is hindi na po sa aking responsibility po.
Hindi, ang gusto ko lang po malaman kung totoo ba yung sinasabing dahilan ng kanilang agency na hindi raw po nakakolekta sa inyo, sa inyong kumpanya. Totoo ba?
Actually, sir, nakakapag-collect naman po sila, sir.
So, ibig sabihin, itong agency nagsisinungaling po, ma'am.
And, apo. Hindi ko po masabi, sir.
Kasi kung hindi po kayo nakapagbayad sa agency at itong agency ay maiksi ang PC, walang pang-abono, eh talagang magmumukhang kawawa nga talagang mga pobre.
Actually, sir, galing po kami NLRC ngayon-ngayon lang po. And nakaharap po namin yung mga kasamahan din po ng mga employee po na pumunta po dyan. And nag-commit na po si agency po na magbabayad po, magpapasahod po ngayong araw.
Sir, ganyan po lagi yung sinasabi nila, sir, sa amin.
Sabi, sir.
Tapos, sir, i-declare po nila ng hapon yung pasahod. Yung pasahod po, sir, i-declare nila ng hapon. Pagdating ng hapon, i-hold na po nila kami sa gate.
Sabihin na wala.
Para kami...
So, siyempre mamamasahe pa kayo noon.
Opo, sir.
Opo, sir. Balik na kami.
Sir, ang masakit pa nun, i-hold po nila kami doon pa lang sa main gate pa lang po. Naka-hold na po kami para kaming ayaw na kaming papasukin, sir.
Hindi na kami, ayaw na kami papasukin sa buloy. Hindi na po kami papasukin.
Paano po namin makukuha yung sahod?
Ma'am May, ayan, sinungaling po yung agency.
Hello po.
Bukas daw ng bukas. Ubos na yung bukas, sabi pa nga isa dito.
Sir, mas okay po siguro, sir, na kung agency po yung mga kausap po ninyo, sir, kasi po ako po is from Fast Track, sa side po ako ng Fast Track.
Okay, then kung ganun ma'am, I don't know, kailangan kayo po ang magsabi doon sa agency, kayo po makipag-deal doon sa agency. Kasi pag sila, eh, binobola-bola lang, pinaikot-ikot lang po ng agency. Siguro pag kayo, dahil kayo po ay kliyente, eh, meron kayong magagawa, di ba, ma'am?
Yes po. Yun nga po, sir, ang sinabi ko po is napagkasunduan na po kanina po na ngayong araw po magpapasahod sa agency po.
Kanino nag-promise yung agency?
Sa mga tao po nila.
Sa inyo o sa kanila?
Sa kanila po, sa mga nakaharap po namin kanina na empleyado po nila. Sa harap po ng ano po, ng sa NLRC po.
Wala po, sir. Wala po. Eh sir, hapon na naman po. Sabihin po niya, bukas na naman po.
Oh.
Wala pa po kaming ano, sir.
Mimitingan daw po. Tapos, ayun, abang po kami ng abang. Wala naman po nadating na sahod sa amin. Gutom po talaga kami. Mga anak namin nag-aantay po. Padadala ng pera. Wala kami papadala ng pera.
Kaya po kami nakapunta rito, tinulungan lang kami ng kapitan ng Dismo tsaka ng Pulo.
Ng Pulo, sir.
Paghatid lang. Pag uwi ngayon, hindi po namin alam kung paano kami makakabalik sa amin.
Ano pong sinakay papunta rito?
Ay, yung rescue po.
Rescue patrol po ng Barangay Dismo.
Opo, ng Barangay Dismo.
Nandiyan po ngayon.
Opo.
Wala na po, inatid lang po kami kagabi.
Basang-basa po kami ng ulan.
Paligo po kami kagabi po ng ulan dyan sa labas po.
Andito na po kami, alas 10 Baka sakali po kami, sir.
Alas 10 po ng gabi, nandiyan na po kami.
Ngayon po, i-check-in ko kayo sa hotel. Bigyan natin sila ng ano, habang nilalakad natin sa ano, sa agency. Saan po located tong agency?
Sir, wala pong tiyak na ano po yan, sir eh.
Ah, Colorum.
Coordinator lang po ang kausap namin, sir eh. Yung si Sir Jeff po eh.
Saan po ang opisina niya?
Doon din po sa loob ng warehouse ng Pastak po, sir.
Ah, sa loob mismo ng planta.
Opo, sir.
Opo, sir.
Ma'am May,
Yes po, sir.
eh kayo palang may-ari ng agency.
Sir, hindi po kami po yung may-ari ng agency po.
Nasa loob po yung agency po, nasa loob po rin ng Pastak.
Fast track kami. Kliyente lang po kami ng agency, sir.
Okay. So yung ano po, yung agency sa loob ng inyong kumpanya.
Nasa loob Opo, nasa loob ng warehouse nila.
Ah, hindi po. Doon lang, meron lang po kaming in-house po na coordinator po. Kasi kailangan po ng coordinator po sa warehouse para sa concern po ng tao.
Eh, saan po yung opisina?
Pero hindi po namin hawak.
Saan po yung opisina nito?
Po. Sa Quezon City daw po, sir. Kasi hindi ko din po alam yung exact location po ng kanilang agency po.
Naku ma'am, baka pwede kayong makasuhan dito. Parang ginagamit nyo ng palusot na merong agency para kayo ay makatipid ng wala sa lugar, para kayo ay hindi makapagbigay ng tamang pasweldo at benepisyo para maikarga nyo sa agency lahat ng mga sinasadya nyong mga pagkukulang.
Sir, hindi po totoo yan, sir. Tatawagan po namin yung agency po para makipag-usap po sa inyo kasi sila po yung makakasagot po ng concern po ng mga tao sa kanila.
Ma'am, ganito na lang, ganito na lang po, ma'am. Ako po ay magpapasa ng resolution in aid of legislation para kayo po ay mapapatawag sa Senado para magkaalamanan, paimbestigahan ko po kayo, ba't ganon?
Apo. Apo.
Hindi nyo alam yung inyong agency kung nasaan?
Apo.
Siyempre, dapat alam nyo yung kinukuha nyong agency para sa inyong mga trabahador. Tapos ngayon, yung agency, merong tanggapan dyan sa loob ng inyong kumpanya, warehouse.
Sir. Apo.
Pinagtatakpan niyo, ma'am, o talagang meron kayong kinalaman dito?
Hindi ko po pinagtatakpan.
Tapos yung kasamahan po namin, panay-inform po namin kung kailan po yung update ng sahod. Kasi po yung kasamahan po namin, sir, yung anak po niya nasa hospital po. Sa sobrang gutom na po, na dehydrate na po yung bata. Tapos katulad ko rin po, solo parents, syempre kailangan din po namin yung sahod namin, sir. Kasi wala naman po kaming ibang aasahan na pera.
Biglang wala, nabigla po ang wala ng pasok, sir eh.
Bigla po kami kinalas lahat kami, ma'am.
Bigla pong walang ano.
Bigla po kami kinalas lahat.
Wala kaming trabaho, sir. Last day na po yan dyan, sir eh. Kaya yung wala, pag nag last day na po yung sa warehouse nung 25 hanggang itong katapusan, wala na kaming hahabulin lalo dyan, sir. Kaya kami nagpasya na lumapit po sa inyo, sir.
At Attorney Garrett?
Yes po, sir.
Okay, ito pwedeng makapagpasa tayo ng resolution in legislation.
Yes po, sir.
Itong agency, itong kumpanya, itong warehouse,
Yes po.
sinasabi ng agency, hindi rin nakakolekta sa kliyente, meaning sa warehouse.
Yes po.
Pero itong warehouse, nag-hire ng bogus na agency. For all we know, baka sila pa mismo ang nanadya na kumuha ng fake na agency para makatipid at para hindi makapagbigay ng tamang paswelo at benepisyo. And ito, hindi lang 47, kung hindi
Yes po.
Marami po kami, sir.
300 na mga empleyado ang hindi pinasahuran nila.
Yes po, Senator.
Is this something na pwede tayong magpatawag sa Senado dito sa agency para hindi na maulit yung ganitong klaseng sistema na akalain mo yung warehouse, hindi niya alam yung address ng kanilang agency?
Nakakapagtaka na po yan, Senator, na hindi na po siya legitimate na supplier ng manpower pagka ganyan po. Kasi meron po tayong tinatawag na labor-only contracting, which is pinagbabawal po, Senator. That means hindi talaga sila kumpanya na ginawa para mag-provide ng manpower, kundi ginawa lang para ikutan yung regularization requirements ng ating batas.
Correct.
Tama po kayo, Senator, na it's timely that we issue a resolution because Lagi na lang po at daan-daan na po ang nakalapit sa inyo at natulungan ninyo, Senator, na ganitong issues na nagtuturoan po ang agency at ang principal po, no, yung pinakakumpanya. But as the law stands, Senator, dapat parehas po silang liable para sa wages. It doesn't actually matter kung si agency ang hahabulin nila o yung kumpanya na pinagtatrabaho nila because liable po sila parehas for payment of wages ng mga taong kinontract po nila. So pointless po ang turuan dito. They should both be held liable.
Okay. So sige, mag-file tayo ng resolution para mapatawag sa Senado itong agency at kung talagang totoong may itong warehouse, pati itong agency.
Yes po. Yes po, Senator. And if I may po, I will also invite some of our complainants para mismo sila po ang mag-witness before the committee para po i-explain na lang kanilang pinagdadaan ng situation.
Ang masakit pa nito, Attorney Garrett, matapos hindi sila paswelduhan, sabay sabi nung agency at ng warehouse, tapos na ang serbisyo ninyo, lumayas na kayo.
Then they have a cause for illegal dismissal, Senator. At lalaki lang lalo ang problema nitong agency po nila. Dahil kailangan po, dahil sila ay matagal nang katrabaho dyan, I presume they are regular. By law, kahit sabihin sa kanila hindi sila regular, regular sila. Hindi po sila pwede na basta-basta tanggalin. So nagpalaki lang po ng problema ang agency.
Ako, duda ko, Attorney Garrett, itong kumpanya, eh, gumawa-gawa lang ng istorya na kunyari may agency.
Ah, yes, Senator.
Di ba?
Tama po. Madalas po nilang ginagawa po yan para sabihin, hindi kami ang employer ninyo. Itong agency ang employer ninyo. Na wala naman talaga. It doesn't exist.
Correct. Para kung sakali man gumawa silang kabalastugan, mag-violate sila ng labor law, eh, meron silang ituturo, eh, yung agency. At para makalibre sila sa mga benepisyo at kung ano-ano pa na due sa mga employees dahil nga si agency dapat ang may responsibilidad noon.
Yes po.
So yan, pwede natin makasuhan mga to.
Yes po.
Itong
Pwede po, Senator. And they will be forced to explain to you in detail po, Senator, ang katotohanan before the committee. Or else, magtatagal po sila sa loob ng Senado.
pag nagsinungaling, eh di makontempt natin, makukulong sa ilalim ng Senado tulad ng nangyari sa mga sinungaling ng pulis. Ma'am May, ipatatawag namin po kayo sa Senado at kailangan po kayo mag-report at kayo, kung kayo po ay nagsinungaling, tulad ng mga, kung kayo po ay nakamonitor sa mga hearing ng Senado, kayo po ay makukulong sa baba ng Senado.
Yes po. Yes po. Sir, clarify ko lang po, sir. Hindi, sa operation po kasi ako, supposedly po, hindi po dapat ako po yung kinakausap po ninyo. Kasi with regards po sa contract ng agency po, with our company po, wala po akong idea.
Hindi ma'am, maski na ma'am, kasi kayo po ang supervisor nila eh.
Tama, sir. Ma'am, tama po.
So kayo po yung direct supervisor nila.
Tama.
Kaya kasama ko kayo sa ipapatawag Para magpaliwanag. Siyempre, pag pupunta kayo doon, eh mag-oath kayo na kayo nagsasabi ng totoo. At kapag nakita namin, naramdaman ng mga ibang senador na binubola nyo lang po ang taong bayan, binubola nyo po inyong mga empleyado, at binubola nyo po ang mga senador, kayo po ay makukulong. Iko-contempt po kayo. Kasi po, mag-oath kayo eh. Di ba, ma'am? Example na lamang, makailang beses na kayo nagsabing, bukas, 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 bukas. Sabi pa nga ng isa rito, ubos na lang po yung pagbubukas ninyo. Ubos na yung mga bukas sa dinami-dami na. Nag-guess niyo po, ma'am?
Yung mga utangan namin, sir, puro kami mura.
Yes po. Sir, clarify ko lang po.
Opo, pag maniningil.
Sila po ay under agency po. Hindi naman po sila under FASTAC.
Yun nga, ma'am. I know, I know. Kaya nga, and it so happen, itong agency ay bogus. Saan ka nakita ang agency na walang address at hindi nyo alam kung saan yung address ng inyong agency? Anong klase yan? Paano kayo
Sir, alam po ng mga tao po ng agency kung saan po yung address po ng agency po.
Hindi namin alam, sir.
Wala po, di po namin alam.
Pag nagtanong po kami sa inyo, hindi nyo rin po sinasabi ang totoo.
Oh, itinatago nyo sa kanila. O, dyan pa lang, ma'am, makukontempt na kayo. Pagdating na sa Senado, magbibigay kayo ng mga false information, pagsisinungaling. Tapos, yung agency, merong tanggapan dyan sa loob ng inyong kumpanya, sa loob ng inyong warehouse.
Tama po.
And yet, hindi nyo po alam ang address. Pag tinatanong daw sa inyo yung address ng agency para sila na pupunta sa agency, ayaw nyo ibigay. Bakit? O, baka makasuhan. Karapatan po nila na malaman yung agency nila. Paano kayo na-hire?
Diyan po sa loob.
Sa warehouse.
Diyan sa
Doon din po mismo, sir.
Doon po rin, doon din po sa kanila.
Direct po kami, sir.
O, Atty. Garrett, direct hired sila, hinire sila sa warehouse, and yet, ipinasa sila sa agency, binigyan silang kontrata ng agency at hindi nila nakikita yung opisina ng agency nila.
Yes po, Senator. Yes po, Senator, that's a clear sign na iniiwasan lang po nila yung regularization. Pwede po natin as early as now, magtatawag po tayo sa DOLE para i-inspect po yung premises para po makita pa nila yung ibang maling ginagawa nila, hindi sang-ayon sa labor code.
Ito. Mr. Sinay, sir, magandang hapon po, sir.
Yes po, Mr. Senator, magandang hapon po.
Sir, kailangan po namin ang iyong tulong. Paki-inspect po itong Express Resources Solution Incorporated. Marami po itong mga paglabag. At gusto ko po sana mapunta nyo, sasama po aming reporter para matingnan, baka marami pang kabalastugan itong kumpanyang ito na itinatago.
Yan po yung ano, sir, warehouse.
Opo. Akala nyo, sir, direct hired sila, hinire po sila ng warehouse, and yet pinakontrata sila sa isang agency na hindi man lang nila alam yung opisina ng agency at pag tinatanong nila, okay, gusto namin malaman ang address ng aming agency para mapunta namin, ayaw ibigay.
Tapos yung mga tauhan niya sa agency.
Kasi raw baka makasuhan. Kita nyo, sir?
Opo. Yes, sir.
So doon may problema na, sir, di ba, Mr.
Okay, sir.
Sinay?
Yes, sir.
So bukas, sir, pwede ba natin ma-inspect yung agency?
Sige, sir. At siguro po off the air, mag-coordinate po sa reporter ninyo.
Oh, sige, sige.
Para makausap din po namin yung mga complainant.
Okay, very good.
Yes, sir.
May, bukas po pupunta dyan yung DOLE, kasama po kami.
Yes po.
And then of course, hindi pa rin kayo lusot. Eh, kayo po ipatatawag namin sa Senado. Maliban na lamang kung ito mga andito sa amin, umatras at ayaw nang ituloy yung reklamo. Pag itutuloy nila ng reklamo, tuloy-tuloy pa rin sa Senado. But anyway, tuloy pa rin talaga. Kasi kailangan namin gumawa ng batas para maiwasan itong ganitong klaseng problema. Palagi na lamang nagtuturuan yung kliyente at saka yung agency. Hindi na pwede ito. Di ba, Attorney Garrett?
Yes po, Senator. Hindi na po tumitigil yung ganitong pangiiwas po nila. Pag na-resolution po natin, Senator, you can come up with a better law para ma-implement po itong pag-iwas sa regularization po.
Ma'am May.
Yes po.
Okay, sa Monday magpa-file po ako ng resolution. Hopefully the week after that, kayo po ay mapatatawag na sa Senado at magkita-kita na po tayo doon sa Senado. Kayo po, dahil kayo po ang immediate supervisor, kasama po yung mga boss ninyo, pati yung agency ninyo. Okay, ma'am?
Okay po.
Nung nakausap ko po isang beses yung HR po doon, nagdiretsong tanong na rin po ako kung pati yung sa September 5 po na sahod namin, makukuha din po ba namin? Sabi po kasi sa amin, wala na daw po silang pakialam doon. Ang dapat hinahabol daw po namin yung agency kasi sila daw po yung employer namin.
Yung insurance po kasi binabawasan kami po ng 70 pesos po.
Magkano? Magkano?
70.
Para saan daw insurance? Insurance para?
Para po daw pag na-aksidente kami.
Accident daw, in case daw.
Pero sir, ang nakalagay po doon, sir, ano kasi, ang nakalagay po doon sa pinirmahan po namin, parang ano po, yung voluntary po namin na ano po.
Pero meron kayong dokumento magpapatuloy na kinakaltasan kayo.
Meron, sir. May kopya daw siya.
May copy po kami, sir.
Nako, lalong mababaon ang mababaon itong yari ka ngayon. Ano, Express Resources.
Walang payslip.
Pagka sabi, sir,
Direct GCash po ang ginagamit nila.
sabi, sir, pagka umalis daw po kami doon, yung binabawas po nilang 70 po ay 140 po per month. Sabi po, pag umalis daw po kami doon, hindi daw po namin mahahabol yun. Hindi po namin
Bakit?
Mahabol.
kasi po, ang nakalagay nga po doon, voluntary nga daw po.
Voluntary, eh, automatic deduction ang ginagawa nila.
Parang
Ayun po ang sabi po sa amin ng core namin. Sa Santa Rosa po.
Malaki din yun, 140.
Tsaka sir, mas gusto po nilang magreklamo kami sa inyo. O wala daw po problema magreklamo kami sa inyo, sabi pa sa amin. Nung tumawag po sa akin yung sa Express na ayaw na makontak ngayon eh.
Apo.
Mas maganda nga magreklamo kayo doon.
Sige. Eh, sige, baka gusto nang sumikat sa Senado.
Sabi daw po nila, kaya
Sige po, okay po yan. Mabuti naman. So, ibig sabihin,
gusto lumaban, sir.
kasi
interested sila makarating sa Senado.
siguro.
O, di ganun gagawin natin.
Gusto lumaban, sir. Parang hindi sila natatakot sa inyo, sir.
Hindi. Ito nga po, ito nga nakakatuwa kasi sabi nila, gusto nila lumapit kayo rito para mapatawag sila sa Senado. Miss May?
Yes po.
Okay, so gustong-gusto niyo pala mapatawag sa Senado dahil sabi niyo raw sa kanila, sige, gusto namin magsumbong kayo doon sa RTIA. Totoo ba?
Hindi po totoo yan, sir.
Ayan na naman.
Okay.
Sir,
Sige po, ma'am. May sinasabi po kayo, Ma'am May?
Since sir, kami po, ako po ay direct po kay Fastac and sila po ay under agency and sila po ay pabalik-balik na po sa warehouse para po mag-follow up po ng
Ayan na naman.
Binabalik niya lang po
sahod nila po.
Ganon din po yung sahod, sir. Tuwing hapon na lang po.
Ma'am, kung sila ay agency, una sa lahat, dapat doon sila hinire sa agency. Pangalawa, no, hinire sila dyan sa warehouse ninyo.
Yes po, which is,
Warehouse kami. Wala kami pong agency po, ma'am. Warehouse.
May agency po kayo. May contract po kayo sa agency po.
Direct po kami.
Hindi po kayo direct kay Fastac.
Meron nga po, ma'am. Kaso sa loob po kami ng warehouse hinard.
Sa loob ng warehouse nila.
Kami nga po sabi niyo on call, pero one year na po kami si ano, seasonal pa rin.
Yes, kasi
Na kaming seasonal. Walang pagbabago po, ma'am.
regarding po dyan, hindi ko na po yan masasagot kasi may coordinator po kayo.
Ma'am May, nag-resign po di ba po ako?
May coordinator po kayo. Kung may concern po kayo regarding po dyan sa ano po ninyo, mas maganda po sa agency po kayo mag-concern.
Ma'am May,
Ayun na nga po. Saan namin puntahan ang agency?
nahiya na ako sa magulang ko humingi ng pera. Punta ko dito, nagangkas na ako, nawalan pa ng trabaho. Ang hirap buhay na, di sa amin may taga Davao, Cordillera. Gusto ko umuwi. Nahiya kami sa magulang namin, bis kami magpapadala kami binibigyan ng pera. Nabaligtad tuloy eh. Yung iba sa amin napalayas ng boarding house, di alam kung saan uuwi.
Yung mga anak ko hindi pa nakapag-aral, gawang walang gamit.
May mga kapatid rin akong tinutulungan. Sana maano lang ninyo yun.
Buti nga kami, sir, pinakain nyo kami kanina. Wala kaming kain kagabi, sir.
Yung bahay namin hindi pa nabayaran.
Basang-basa kami ng ulan sa labas, sir.
Gawa dyan.
Ayan, saksi yung mga gwardiya, sir.
Ginagawa nyo.
Nandiyan kami lahat. Ang lakas ng ulan kanina.
Oh, nasa labas po kami.
Sobra. Sobra yung perwisyon yung ginawa.
Okay.
Tawagan niyo na lang po yung agency na contact na po namin. Sasagutin po nila yung tawag po ninyo.
Wala po, walang agency. May sasagot? Sige, tawagan yung agency. Tingnan natin. Pagbigyan natin si Ma'am May sa ngalan ng patas na pamamahayag.
Diyan lang pala eh.
In the name of fairness, sige. Tawagan. Anong pangalan po ng taga-agency na makakausap po namin, Ma'am May?
Yung coordinator po nila, sir.
Bakit
Si Jeff po.
Ba't si Sir Jeff?
Yung pinaka
Kasama po niya yung operation manager po. Yung number pa lang
coordinator, bakit hindi namin makausap yung HR ng agency?
Coordinator yan eh.
Hello sir, magkasama po sila ng operation manager po nila.
Ganito po ano, i-check-in mo namin kayo sa hotel and then bibigyan ko po kayo ng tigti 3,000 na bawat isa inyo.
Thank you po, sir.
Okay, sige po.
Thank you po.
Makakabili ng notebook ang mga anak ko, sir.
Ay, makapagpadala ka na.
Sige po.
Makapagbili na ng gamit.
Okay. And then,
Maraming salamat po, sir.
pagkatapos po niyan, pupunta tayo doon sa Dole, sa Laguna para i-raid natin, meaning puntahan yung pong agency at saka yung warehouse.
Tama po, sir.
Tapos patatawag po namin sila sa Senado. Pag kailanganin po namin kayo, kami po ang magbibigay ng transportasyon at pagkain, allowance para dalhin kayo sa Senado at magtitestigo.
Sige po, sir. Susuporta po kami sa inyo, sir.
Sige po.
Opo, sir.
Salamat po, sir.
Salamat po, sir.
Opo. Lemuel, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Lemuel, si Raffy Tulfo po ito. Lemuel, sir.
Apo, sir.
Andito po yung mga empleyado ninyo, 47 silang lahat at hindi pa po napapasahuran at pinagsisinungalingan at ninanakawan po ng 140 pesos a month illegal deduction.
Apo.
Wala na ang benepisyo, mababa na ang sweldo, ninanakawan pa talaga.
Sir, Sir Raffy, with regards sa 140 pesos po.
Ma'am, mamaya na muna 140. Yung po muna hindi pagpapasweldo sa kanila.
Apo. Sir, we just had the meeting po with NLRC a while ago po, our office po, our agency, with regards po dito po sa pending disbursement po ng ating po mga empleyado. Kami po ay nakikipagtulungan po with the FASTA kasi po as we speak, Sir Raffy, our agency, we had a pending collection po from our principal po as we speak of almost 11 million po.
Sir,
So what we are doing right now po, sir, we are just asking for clearance. We had an agreement a while ago with FASTAC with regards to the pending disbursement po ng mga tao natin. And then on the works na po siya, Sir Raffy. So dahil po nagkasundo na po kami with our principal, then we could release po the pending disbursement for our people. If not today, tomorrow po, Sir Raffy.
sir, sir, regardless, kayo po'y mapapatawag sa Senado, kasama po kayo na mapapunta sa Senado para doon po ay maimbestigahan kayo in aid of legislation para hindi na maulit yung ganitong klase mga senaryo.
Nako po.
Okay, sir. At gustong-gusto niyo raw pong makarating sa Senado, ang balita ko, sabi niyo raw, eh sige, magsumbong kayo sa RTIA para mas maganda.
Okay po. Okay po, sir.
Sabi niyo raw po, totoo ba hindi?
I don't think, sir, sasabihin po namin po yon sa aming po mga empleyado na kahit pa magsumbong po sir sa Senado, I think naman po, sir, hindi po manggagaling sa amin po iyon.
But anyway, eh, mangyayari talaga yung kagustuhan po. Kung hindi man ikaw, yung kung sino man sa inyo nagsabi niyan, eh matutupad po yun. Your wish is our command. Gusto niyo pong makapunta sa Senado, eh patatawag namin kayo dun sa Senado, sir. Di ba? So, pero ang sinasabi mo ngayon, Sir Lemuel, ngayon or bukas, magsasahod sila.
Yes. Apa. Yes po, sir.
Hindi na sila pupunta dyan kasi ang pupunta dyan bukas, yung DOLE.
Opo, sir.
So pupunta dyan yung DOLE, kasama sila, mayabot na yung pera nila at yung DOLE ang magtitistigo na bukas mabibigay.
Yes po, sir. Yes, Sir Raffy.
Sir, yung asingko po namin, sir.
Masama po na 5, sir.
Yung asin ko pa po, tsaka yung...
Lemuel, nasaan po yung opisina ninyo?
Apo, sir. Our office po, sir, is in Quezon City po.
Saan po? Anong address?
Can I...
Um, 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 um.
Apo.
Um, um.
Oh, anong Oh.
Sige po, sir. Should I say this on live po, sir, or can I just message you the message of our office po?
No. What's wrong with you telling us your address? Wala naman. Kung legit kayo, ba't hindi kayo magsabi ng inyong address? Kung legit kayo.
Yes po, sir. Sige po, sir. I'll mention po our address is 10
Hindi. Ano pa?
10 Anona Street po.
Ano po? 10?
Anona Street,
Susunod mo. 10 Anona Street,
Project 3, Quezon City po.
Project 3, Quezon City.
Apo.
Okay. Meron ho ba kayong lisensya?
Yes po, sir.
Permit, BPLO and all?
Yes, sir. We have all the necessary documents po, sir, with regards po to our business operations po.
Well, lilitaw yan sa gagawin namin investigasyon sa Senado. Siyempre, pag pumunta kay Senado, lahat yan ikakalkalin namin. Pati yung pagbayad nyo ng buwis sa BIR, lahat-lahat.
Yes po, sir. Apo, sir.
Sino mga may-ari and all.
Yes po, sir.
Okay, sige. Pero ang sabi niyo po, bukas may bibigay. Sige po, pupunta po yung DOLE, pakiabot na lang po sa DOLE yung kanilang mga pera.
Yes po, sir. Noted on that po, sir.
Okay, sige po.
Kasi po, sa ano po, yung policy po nila, pag once na lumagpas yung OT namin ng 5 hours or kaya 6, yung antimano po, yung 1 hour, TY na lang po yun. Ano po yun?
Libre po, sir.
Pinaghirapan po namin yun, tapos TTY lang.
Okay.
Break time yun.
Sir Lemuel, 140 pesos kada buwan dinididak sa kanila at sinasabing voluntary para sa insurance.
Yes po, sir.
Ba't ganon?
Apo. Sir, I would like to confirm that ano po statement po. Sir, ang insurance po natin sa ating po mga empleyado ay one-time payment po yan. It's not a monthly deduction po on their salary. It's a one-time payment to protect all our employees po. So, ngayon pa lang po.
Sir, hindi niyo po pwede ibawas sa kanila yon. Dapat kung gusto niyo magbigay ng insurance sa kanila, benepisyo yon, added benefits, dapat kayo po ang magbayad sa premium, hindi po sila.
Sir, it's ano po, it's a combined, may binabayaran po si agency na part po namin at may part din po sila na
Insurance po, sir.
Hindi nga sir, maski na sir.
binabayaran po.
Tinanong po kasi namin, sir, lahat po ba, ma'am, pipirma po dapat dyan sa, na, ano, sa ano pong yan, yung 140 pong ibabawas sa amin.
Okay. Mandatory. Okay, and anyway, lilitaw naman po yan.
Eh sabi daw po, mandatory.
Sige po, Sir Lemuel, lahat naman yan lilitaw sa gagawin namin investigation. For the meantime, pupunta po dyan yung DOLE bukas at kayo po ay magbabayad ng kanilang sweldo. Iabot niyo po sa DOLE kasama of course yung ilang mga empleyado, okay?
Opo, sir. Noted po on that, sir.
Salamat po, Sir Lemuel. Sige, may sabihin kayo, Sir Jerome.
Sir, i-clear ko lang po sana yung regarding dun sa 140 kasi ako naman po yung humarap sa kanila during huddle eh.
Ano yung i-clear nyo?
Bali sir, ang nakaltasan lang po namin doon is yung mga willing lang naman po.
Mga 70 person lang po yung 70 pesos lang 70 po per cut-off, sir.
Sa Santa Rosa.
So ang isang buwan po nila is total is 140. So yung 140 po yun is good for one year na po. Covered na po siya ng one year sa loob ng isang taon.
Every month, 140?
No, sir. Isang beses lang po siya. Pag na full niyo na po yung 140, stop na po yun.
Eh, pakibalik na rin po yung 140. Pakibalik po sa kanila. Kasi po ayaw nila yun, napipilitan lang daw po sila kasi mandatory daw po. Anyway, lalabas naman po yan sa Senado pag naimbestigaw po kami.
Okay po, sir.
Para malaman kung legal ba o illegal yung ginagawa ninyo sa pagdideduct ng 140. Salamat po, Sir Jerome. Magkita-kita na lang po tayo doon.
Okay po, sir. Thank you po.
Magandang hapon po, sir.
Apo, thank you po, sir.
Thank you po. Samahan na lang po kayo dyan sa hotel. And then 3,000 bibigay namin sa inyo and then pupunta tayo sa Laguna para makuha po yung mga sweldo niyo, okay? Ibang sige, thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you. Opo.